Welcome sa unang episode <clears throat> ng uh, The Root Access Podcast. Ako inyong host, si Shig. Uh, nandito ako para i-kwento uh, yung paano nga ba ako nagsimula sa I T industry. By the way, magpapakilala muna pala ako. Ako si Shig, isa akong uh, DevOps engineer uh, by profession, and uh, ang course ko ay hindi I T, <laughs> which is psychology. So, ayan, kwentuhan tayo. Layo ng mic. Mm. Uh, ito, pinakaunang uh, episode ng podcast. Ngayon, nandito ko para i- ikwento kung paano ako nagsimula. So, una talaga, hindi ako nagplan na mag-I T. Uh, un- sabi ko nga kanina, psychology yung course ko. Tapos, uh, since na psychology nga yung course ko, I T is wala siya sa plano ko. Kasi naniniwala ako na yung I T before ay natututunan naman siya sa pang everyday mo na ginagawa kasi batang computer shop. So, alam mo naman mga batang computer shop, batang games, batang uh, ano, uh, Dota, Counter-Strike, Gunbound, M U, Ragnarok, at kung ano-ano pa mga games. Now, ang una kong plano para sa career ay magnegosyo talaga. So, uh, unfortunately, hindi naging successful yung negosyo. And then, this a friend na <clears throat> na na-introduce ako sa I T. So, nagsimula ako bilang I T sa isang uh, university dito sa Philippines bilang isang technician. May job ti- ang job title ko is a technician. So, kami yung mga tumutulong sa mga employee, sa mga estudyante. Ang trabaho ko doon dati is yan, on-call support, uh, mag, mag, magpalit ng monitor, ng mouse, ng keyboard. Minsan gumawa ng I D. Parang matagal din ako sa gawaan ng I D. <clears throat> So, ganun yun, yung work ko sa I T before.
Hmm. Ngayon, I was wondering kung ano yung next step since na nandun na ako. Inisip ko kung paano ko aangat. And then meron akong isang boss. Ang yung boss ko na yun, siya yung network admin namin. And then meron siyang ah, nakwento na yung tropa niya daw ay hmm, undergrad, which is ako din undergrad din ako ng psychology. Mm. At ang ginawa niya daw is nag-aral ng C C N A. So ayun, Cisco Certified Network Associate. So 'pag nakapasa daw siya dun kahit daw undergrad, pwede nang makapasok sa I T industry. Pero technically yung sa amin I T naman siya pero, ah, mas mababa pa siya sa level one kasi level one, ah, well support, ah ah, service desk, alam mo yun? So yung sa'min technician, nagre-repair. Yan. So, pinasok ako doon tapos nakilala ko yung boss ko, nabigyan ako ng ng hint kung paano. And then yun, tinry ko. Tinry ko siya nung natututo na ako, nag-aaral ako, <clears throat> ang mga ginagamit ko nun na pang pag pang-aral is wala, YouTube lang, ah lahat ng karamihan parang eighty percent YouTube kasi wala ka namang budget nun, eh, para bumili ng mga tools at at mga da mga dumps, alam mo yun, yung mga exam, uso yan, eh, mga ganyan, eh. So, <clears throat> ayun. Eventually, na nung medyo natututo na ako, tina-try ko na mag-apply-apply sa sa ibang kumpanya, tina-try ko lang. And habang hindi pa kasi ang plano ko talaga mag-e-exam, but the exam is worth fifteen thousand, eh, magkano lang ang sahod nun? Parang ten thousand, eleven thousand per month lang ang sahod dati. Hindi naman dati, pero kasi twenty twenty, twenty twenty-one. 'Ba. So yun, hmm, after nun, nung tinry ko na mag mag mag-aral-aral, nag-apply na ako sa mga company. Good thing nakapasok naman ako sa Sa isang B P O naman, I T sa B P O. So, I T ako sa isang B P O company, which is ang role ko naman is, ah, field support. So, parang technician din pero dito field support, mas mataas yung mas marami na siyang ginagawa or mas marami ng responsibility na ginagawa sa kumpara sa technician. Kasi dito ang mina ang hina-handle na namin tatlong floor. So, ng isang building. So, kasi building yun, tatlong floor, ten, eleven at saka eighteen floor. So, sa isang floor may mga ilang P C, ilang desktop din yun. Kasi nga call center. So, ilan din yung mga desktop nun. So, nasa mga three hundred per floor. So, mga one thousand. Di lang eh. Siguro mga one five. Hmm, let's say mga ganyan. Hmm, mo ganun, more or less. <clears throat> Dun naman, may sistema na. So, may ticketing system na, yung mga agent magti-ticket, yung mga t-, mga team leader, mga supervisor, mga T L, magti-ticket. Then pupuntahan namin sila to cater kung ano yung, ah, concern nila pagdating sa pagdating sa desktop nila. So ayun, accesses, ah, ano pa ba, physical issue, mouse, keyboard, monitor, internet, lahat yan. Actually, dun ka talaga matututo, dun mabubuo yung foundation mo. Kasi sa una, sa university, hindi naman ganun katibay yung foundation dahil exposure, yes, pero yung foundation, ikaw din talaga yung, ah, mag-aaral para sa sarili mo dahil ano siya eh, hmm, medyo repetitive task yung ginagawa niya. Tsaka medyo hindi pa align sa I T dahil ayun na nga, may kasama pang construction yan eh. <chuckles> So, nagsimula sa medyo parang construction. Kasi babarena, hagdan, kuha hagdan, barena, kuha ng screwdriver, ganyan. Ah, now, after a year, tuloy-tuloy pa din yung aral, aral lang ng aral. Ah, yung mga guide na gin-, ki-, kinuha ko nun is YouTube pa din. Then dun sa B P O, dun ko nakilala yung mga ibang engineer, which is network engineering, at kung ano-ano pa, network, system, application. Then yun, naging kaibigan ko sila, kinaibigan ko sila.
And tinanong ko kung ano yung mga study habit nila kasi dun ko na sa YouTube ko lang din natutunan yung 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 term na study habit, ano ba yung study habit, ano ba yung, ah, mga tools na ginagamit, ano ba yung alam mo yun, yung mga gano'n. Hmm. Then yung mga study habit na yun, tinanong ko sa kanila and then in-apply ko sa sarili ko kung ano yung technically self-study yung ginawa ko, di ako nag-bootcamp, ah, wala akong sinalihang kung ano man dahil wala nga akong budget, eh. So, sa mga nakikinig kung gusto niyong ah, malaman or matuto kung an kung paano yung, ah kung paano yung, ah, journey ng pagiging isang I T na nagsimula sa walang budget. So, perfect 'yan, makinig lang kayo. And ah, lucky enough na-promote tayo bilang isang system engineer. Hmm, dun mas mala mas marami na yung responsibility kasi mas marami ka ng matututunan, mas marami ka ng alam. Ah hina-handle mo na mga server, ah, may may konting network, kasi dapat may alam mo sa network. Ah, file server, lahat ng klase ng server. Minsan nga pati badge server sa amin, eh. So ayun. And eto na, ah, up to this day isa na akong, ah, DevOps engineer naman. Ang ginagawa naman ng DevOps engineer is to mine-maintain yung, ah, deployment ng mga software, mga application, at the same time, cloud engineer din. So, kami nagha-handle ng cloud platform namin, which is in our case, A W S. <clears throat> So, ayun lang, marami pa akong makikwento guys, pagka tagal-tagal ng samahan natin. At, ah, tingnan natin kung ano pa yung pwede nating ma-share and, uh, next time magi-guest tayo ng mga ng mga speakers, ng mga tropa na maka-, nakilala natin sa journey sa I T. Mm. Yan, payo sa mga gustong sumubok sa I T. Tulad nga ng sa akin, isa akong psychology student, tapos undergrad. Diba?
So, sa mga gustong sumubok, ayun lang, mm, aral lang talaga. Wala namang, wala namang hindi nadadaan sa aral kung may gusto kang matutunan. So, YouTube, paulit-ulit na lahat naman yan nasa YouTube na eh. So, ayun lang. This is my first episode of a solo podcast. And thank you sa mga nakinig and <clears throat> uh, please, uh, follow and subscribe na din sa YouTube channel natin. Ngayon sa YouTube pa lang, pero lalagay din natin doon sa Spotify. Uh, pangalan ng podcast natin is si The Root Access Podcast. So, later on, kikwento din natin bakit napunta sa Root Access Podcast yung pangalan. <clears throat> So, ayun lang. Thank you. Bye-bye!